Ayan, ito yung ating mga gulay. Magluluto tayo ng laswa. Ang gustong sahog ni Bossing ay hipon. Ayan, meron tayong sariwang hipon. Konti lang yan, sahog lang naman. Ayan, gigisa natin sa kalabasa. Eto, sitaw, okra. Tsaka, ano ba to? Basta yan yun. <laughs> Kalimutan ko na. Ayan, saluyot. Ayan, saluyot yan. Sariwang sariwa, oh. Yan, isang masustansya na namang menu ang ating lulutuin ngayon. Yan, abangan. At hindi pa yan, kung hindi po pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po tayo. Ayan. Salamat sa laging nanonood ng aming mga vlog. God bless you all. Na natin to sa asin. Hugasan muna natin. Ayan, tapos na natin hugasan, ha. Lalamasin natin ngayon sa asin. Kuha tayo ng asin. Ayan, para hindi siya matalas pag kinakain sa inyong dila. Mga kalahating kutsara ang asin. Lamasin natin. Ayan, lamasin sa asin. Para yung balat niya, yung parang balat-balat niya. Tapos hugasan niyo maigi. Ayan na, nalamas na po natin. Banlawan po natin. Ayan. Saluyot po ito ha. Banlawan natin.
So, ayan, nabanlawan na po natin ha. Ayan, nabanlawan na natin. Saka natin isasahog yan mamaya. Kasama-sama na yung ano. Ihuli natin to kasi leafy to eh. Madaling maluto. Gigisa-gisa lang po yan. Gisa-gisa na tayo. Magigisa na ako. Sabi ng Ate Sheila eh. Yan. Pag yung aromatic na, ayan, medyo mabango na, aromatic na yan. Sunod natin ang kamatis. Aromatic! Ayan, aromatic na. Tapos, sunod na natin yung hipon. Ito yung hipon, sunod na natin. Ayan. Dalawa lang yung hiniwa-hiwa natin. Dalawa lang para. So, ayan, ganyan na siya. Susunod natin dyan ay kalabasa. Yung madaling maluto. Sunod na naman natin ang kalabasa. Ayan. Saka okra, sunod na rin natin. Saka ito, matagal kasi maluto. So, ayan.
Iga-igahan lang muna. Takpan natin. Wow, ganda ng pantakip. Nabili ko yan sa online. Ayan, takpan natin ha. Ayan, ang ganda ng pantakip. Yan po yung binili natin sa online. Hindi ko lang na-vlog. So, ayan, buksan natin. Kati-katihan natin bago isabaw. Para yung lang sa ano, yan, pagkati. So, lalagyan na natin ng water. Gusto namin maraming sabaw. Ayan, ayan. Tapos, takpan na uli natin yan. Lagyan na natin ng paminta. So, ayan na, kulo na pa ang ating gulay. Tignan natin kung malambot na siya. Sarap. Ano, hindi na pa. Ang lasa. Tingnan natin kung ano. Ah, hindi pa. Konti pa. Palambutin lang natin yung okra. Matigas pa po ang okra. So, ayan, lalagay na natin. Malambot na ang kalabasa natin saka okra. Lagay na natin yung sitaw. Ayan. Sitaw.
Isunod na rin natin ang ating saluyot. Sa ibabaw lang ang saluyot. Sa ibabaw. Napakasarap po nito. Masustansya ito. Pakainin niyo ang inyong mga anak. Napakasarap niya. Ayan, nalagay na natin. Haluin natin. Ang bango. Sobrang bango ng ulam. Pak na pak na naman ang kain dito. Pak na pak na naman. Pak na pak. Hintayin lang natin kumulo. Lutuin lang natin yung sitaw. Pak na pak, ang sarap. Dreamy. Wow. Grabe, ang sarap. Leaping, leaping. Lutuin lang natin ha. Oh, sarap. So, ayan na ang ating masarap na ulam today. Oh, hipon. Wow, sarap. Ang paborito ko dyan, mga mi, ay saluyot. Ayan o. Grabeng sarap. Ayan na po ang ating masarap na laswa.
Overload.